Dumating na yung aking parcel. Ayan, o, bubuksan natin guys. Dumating na siya kanina. Paano ba ito? Paano mabuksan? Nag-order ako sa ano, sa TikTok shop. Ayan, nabuksan na natin. Ilan kayang piraso ang binayaran ko ay one fifty pesos. Tingnan natin kung ano kalaki yung laman nito. Pang ano to guys sa buhok. Pampadulas sa buhok. Oh, guys. Ang laki. Ah, ang laki guys. Ayan siya. Mm. Bango. Hair mask. Ayan. Pang maintenance sa buhok. Hair mask. Nag-order po ako para matry ko rin naman. So, meron ano. Meron pa pala siyang kasama. Brimad. So, hindi ako marunong maggamit dito. Babasahin ko na lang mamaya. Oh, ito yung shampoo. Tapos ito ang, ito yung shampoo, ito yung conditioner. Ito pang hair mask sa buhok. Mura na siya guys. one fifty pesos. Yan. Sa gustong gumanda rin yung buhok, mag-order na rin po kayo. Sa TikTok shop lang to. TikTok lang. TikTok lang sa kalam. O, ayan. Hmm. Sa TikTok lang guys. Order na guys.